Bakit hindi naituro ang demonology at exorcism sa seminaryo? Kasi yan ang mga ginagawa ni Kristo bilang pinakapunong pari. Kasi ang mga kaparian sila first may authority pagpalayas ng demonyo. Salamat, Brad. Bro Wendell?
Meron tayong tinatawag na the almost forgotten ministry, ministry of liberation. Hindi lang ang demonology, even apologetics. Kaya noon pa, sabi ni Archbishop Jesus Dosado, yung emeritus namin, nang seminarian pa sila, kabahagi nila yung tinatawag na apologetics. Kabahagi nila yung demonology. Pero unti-unti yung mga subject na yan ay nawala na sa ilang mga seminaryo. Oh. So yun ang totoo, no, nawala na. So walang background, para bang mga sundalo na walang background tungkol sa kalaban sa field. So kaya buti na lang sa kilos ng Espiritu Santo, di pinabayaan ang simbahan. Iba't ibang mga dioceses, meron ng mga exorcist at yung ibang mga exorcist nagtuturo sa seminaryo, lalo na sila si Father Joses, kaya unti-unti naibalik na ito. Totoo, yung sabi niya, Bro John Ray, na bawat pare, dahil sila ang spiritual father sa diocese, sila ang malaking kapangyarihan sa mga parokyano, sa mga parishioners nila. At tandaan natin, dahil hindi yan naging bahagi sa seminaryo, kadalasan sa mga ordained ministers, natatakot. Natatakot yung iba dahil baka sasabihin ang kasalanan. Yun kadalasan sa mga makausap ko. Pero ito lang ang ibalik natin sa kanila, ipaalala natin sa kanila. Mula ng ordinasyon sa pagkadiakono, dumadapa sila. Sa ordinasyon sa pagkapare, dumadapa sila. Ino-offer nila ang kanilang buhay at kaluluwa para simbahan. Kaya paalala natin sa sinabi ng ating Panginoon Kristo, don't be afraid. Tama ang kaniyang sinabi na ang mga ordained ministers ay malaking kapangyarihan, lalo na sa spiritualwarfare. Sa lahat ng bahagi ng buhay ng mga sumasampalataya, mula sa binyag, may ordained minister. Pare. Sa kumpirma, may pare. Sa kasal, may pare. Sa kumpisal, may pare. Sa anointing of the sick, may pare.
Pero pag may mapusis na parokyano, kadalasan, saan ang pari? Yun po, Brother John Ray.
Yan, maraming salamat, Bro Wen.